Mga kasinso, mayong umaga sa lahat, no? Dito ako ngayon sa aking babuyan, tatlo ang binili ko. 62 days. So ano ang dapat iturok nito para hindi magsakit? So dapat nagpurga ako ng 60 days. Purga tayo ng 60 days of age, change feeding starter. Then pag after 2 days, inject tayo ng vitamin EDA. So iuna natin yung vitamin EDA para ang purpose para hindi sila magkasakit. So dapat interval sa ating vitamin EDA is every 3 months. So dapat mag-inject ito kalaki, mga 20 to 30 kilos, dapat mag-inject tayo ng vitamin EDA 1 ml. So interval po ito every 3 months. So ang purpose nito, bakit tayo mag-inject ng vitamin EDA? Para hindi magkasakit ang baboy natin, hindi masakitin at resistensyado, no? Baka mayroong sakit dyan dumating. So nakaturok tayo ng vitamin EDA. So mas maganda kung may hog cholera vaccine tayo, hog cholera. Pero dito sa akin, hindi ko nagtira ng hog cholera kasi malayo man ito sa kapitbahay at kakahuyan at kubat. So pwede na tayo at hindi pa siya, tatlo lang ito, hindi pa dapat mag-inject ng vitamin hog cholera. So ang ituro ko nito is vitamin, nagpurga ako 60 days, then 62 days nagtira ako ng vitamin EDA. So pagka 65 pwede tayo magtira ng B-complex, ini B-complex na itira natin. So ngayon, init ngayon, dapat magbigay tayo ng electrolytes, no? So 60 days nagtira ako ng vitamin D para hindi sila masakitin. Ito na sila ngayon, 62 days. Tinirahan ko ng vitamin ED. 30 to 25 kilos. Ito malaki, pag kuha ko malaki ito. Ito ang malaki. So mga 30 kilos, 30 kilos. Ito siya magkapit. Yung isa maliit ya. Maliit ito pagkuha ko. Mga 20 to 25 kilos. So 22 days pa ito sa akin. Ngayon, ika 22 days. So malakas ang tubo niya kasi F1 ito eh. So sa sunod, arong 28, magkuha tayo ng inahin. Magbili tayo ng inahin para mag-umpisa tayo kahit apat lang. Sayang ang panahon, no? So ngayon, ito na. Oh, palagi nagtae. Sobra kabusog ito. So dapat tama-tama yung pagkain natin.
Okay. Dapat 60 purga, change feeding to starter. Pagka dalawang araw, turok tayo ng vitamin DDA. Purpose para hindi sila masakitin. Okay. Yan lang po, mga kasinso. Pagka change feeding naman, purga tayo. Dayon, vitamin B complex twice a month pwede ra. Pero kusog ng kaon, hindi na kailangan. Gasto-gasto lang yan. Okay. That's it. Thank you.